Ang ating topic ngayon ay tinatanong ni Michael. Ang tanong niya ay, gaano ka-L ang isang lasing na babae? Lahat ba pwedeng gawin sa kanya? So yan ating pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang kasagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So, gaano nga ba ka-L ang isang babaeng lasing? Ayan, so mag-ingat-ingat mga babaeng lasinggera. Kasi may mga babae, may mga lalaki talaga na nagtatanong kung gaano kayo ka-L kapag kayo ay naglalasing o kayo ay mga lasing na. Ang isang babaeng lasing ay wala nang hawak sa kanyang sarili. Hindi na niya kayang pigilan yung sarili niya. Kumbaga, siya ay malayang malaya. Kaya kung halimbawang lasing ng isang babae, masyado na siyang magaslaw, masyado na siyang bukas sa lahat. Kaya kung may gagawin ka sa isang babae, wala na yang laban. Kumbaga, may halo ng espiritu ng alak yung kanyang kaisipan. Kaya marami talagang mga lasing na nagagawa ng kung ano-ano. Kaya kung ikaw ay matino namang lalaki, dapat ay huwag mo nga gagalawin ng isang babaeng lasing kasi yan ay wala nang hawak sa kanyang sarili. Wala na yung katinuan. Kung lasing naman na asawa mo, so okay lang, gawin mo lahat. Wala na yan na itinatago sa sarili niya. Kumbaga, mataas na yung nag-iinit na yung pakiramdam niyan. Lalo na kung halimbawa nga, nalasing siya tapos may gagawin kayo. Mainit na mainit yan, laban yan. Lumalaban talaga yan. Palaban yan. Ganon yung mga babaeng lasing na dapat asawa ninyo. Okay? Ganon yung mga babaeng lasing kasi lalo na gusto nila yung lalaki. Ang isang babaeng gusto nila ang lalaki, magpapakalasing talaga yan. Tapos, gusto niya may mangyari sa inyo. Kapag ka walang nangyari sa inyo, mainit ang ulo niyan. Sinisigurado ko sa inyo. Kaya kung halimbawa, kayong dalawa ay nagmamahalan naman o kayong dalawa ay mag-asawa naman o kaya magjowa naman kayo, okay lang na gagalawin mo yung babaeng nalasing na. Kasi jowa mo naman yan o kaya asawa mo naman yan. At sa pagtatrabaho naman, hindi mo maaasahan yan sa pagtatrabaho. Pero magagawa mo naman lahat ng gusto mo. Aalalayan mo lang siya kung ano yung dapat niyang gawin. Wag na wag mo lang ipapasubo yung iyong tea kasi baka makagat. Akala niya kung anong pagkain yung isinubo sa kanya. Okay, so sana sagot ko ng tama ngayong tanong. If you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.